Hello sa inyo lahat!
Mamaya ano,
Yes, ano bang bagong chismis ngayon? Ano bagong chismis? Parang lalo tayo bumabata ngayon. Nasa dito po ako. Nakalugay lang po. Hello, may madam ko.
Ano mo, ha?
Ay, nilalike ko ba, madam?
Yes.
Nilalike mo ba?
Oh, yes.
I-subscribe mo na din ako sa YouTube.
Okay.
Sige. Ano yung pangalan?
Apple.
Apple.
Apple Nieto.
Si Apple Nieto.
Naging ano siya ni ano, kay Chris Tagle.
Saglit lang sa kay Chris.
Ano, nag-watcher lang. Kasi sa Batangas.
Kasi kapatid. Kapatid, kasi sino mas matanda sa inyo? Ikaw, apelido pa namin.
Subscribe na kita?
Yes. Nadagdagan ako.
Ganyan talaga, paramihan ng paramihan.
Yes. Doon muna tayo. Doon muna tayo. Bye-bye! See you! Salamat po. Sa susunod, bibigyan ko kayo apple. Hello sa inyo. May meeting kayo dyan. Ay, akala ko may kasama. Hi, kumare! Kamusta kayo? Hi!
Hoy, wala mo na ako messenger ah. Saka na.
O, picture na po kayo. Oo, kasi na magbibigay ka ng ano, pamari.
Mama Din, picture, Mama Din.
Ng ano?
Baka yung meron
Paano pa naman ako kanina?
Picture talaga.
Lalo tong gumaganda.
Nakaano kaya ako kanina?
Ikaw din eh. Ang sexy mo naman, madam.
Naka...
Di, hirap na hirap nga ako di huminga, oh. Kasi baka makita yun tiyan ko.
Wala yun. Wala yun. Di halata.
Namiss ko si baby pag nakikita kita.
<laughs> Ganun talaga.
Ano ko kanina? Makikihay muna ako dun.
Okay, sige po.
Ha? Babalikan ko kayo dyan.
Nakawala ka kumari mo, oh.
Oo nga eh, kaya sabi ko puntahan ko muna sila. Nakatago. <laughs> Hello sa inyo. Magandang araw. Hello.
Ang ganda mo naman. Mas maganda ka pa sa kanya.
Ade, mas maganda to.
Kasi
Mas maganda to. Tignan mo naman ang rosy cheeks, oh. Halika, mag-picture tayo. Picturean mo nga kami nito.
ha? Ang ganda, di ba? Ang ganda.
Dali na.
Parang magkawig kayo eh. Magkawig sila, di ba, te?
Mas maganda to.
Wow, ang ganda. Magkawig.
Ganda, ganda.
Ganda.
Oy, para ayaw naman yun. Hindi, mas maganda ka kasi tignan mo naman yung rosy.
Ano ba
Natural yan sabi.
Natural, sa'yo natural. Ako naglalagay lang ako ng ano, KMJ lip kit. Hello, ate! Hoy! Yes, ate.
Ako tawag ka.
Ay, yes, pupunta ako kayo dyan! Susunod.
Wala nang apple. Naubos na si Apple.
Kamusta?
Anak ng magsasaka,
One plus kay Ninang.
baon sa utang, ang lupa'y kanila, pero pinapaalis ng walang habang. Trabaho sa pabrika, araw-araw ang sakripisyo. Pero ang sweldo'y di sapat sa gatas ng kanyang anak na bago. Hustisya naman. Sa bawat pawis dapat may katarungan, hindi lang para sa may hawak ng trono at sa
Nakatsinelas Nireport kasi sa akin ni Kagawad Ruby, sabi
May boses at dangal sa ginhawa.
Sabi ako sa inyo. Bye-bye! I love you all!
Malapit na Pasko.
Sabay-sabay tayong sumayaw.
Ninang Apple.
Baka na, I wish you ulit. Bye-bye! Bye-bye!
Mamapasko ako sa'yo!
Mamamasko ka!
Oo!
Mamamasko din ako sa'yo!
Bibigay mo sa akin 1,000!
Ay, ganon! Ang laki naman!
Ay, ninang mo. Pala yan, ninang.
Ingat kayo, Mare ko.
Ito ang realidad.
Thank you sa inyo.
Mayaman sa lupa, pero sa katarungan ng ating bayan.
Ito, para tayo lang yan.
Apple NIETO.
Pero habang may musika.
Ma'am, pa-picture daw po.
Ay, halika dito, daddy ko. Ito ba pinaka-pogi dito?
Apple! Para
Thank you, ma'am. Thank you po. Bye-bye.
Hi, baby!
Umabol na yan! Umabol! Umabol na yan!
Sa susunod, babawi ako sa inyo. Magdadala pa rin ako ng champurado dito. Yes! Saka ice scramble! Ingat kayo.
Mamamas ko ako sa'yo!
Mamamasko nga ako sa'yo. Bye! Ingat po. Ingat kayo. Ako magte-thank you.
Oy!
Ang labas ko sa'yo, bigay sa akin 1,000.
Bless ka kanina mo.
Ikaw, mamamasko nga ako sa inyo, diba? Babawi ako sa inyo lahat. Okay?
So, ano? Ano to?
Ha? Okay? Bye, kambal!
Ay, kambal.
Dumadami ang kambal ko dito, ah! Bye, sis! <laughs> Totoo yun!
Uwi tayo!
Mag-hi ka muna dyan, mga sisi ko! Para ano tayo? <laughs> Sisikat tayo.
Huwag talaga scramble.
Thank you.
Neto, huwag talaga.
Inuman sana tayo, pero di mo ako hawak mo. Ngayon, sa susunod, mag-inuman. Ay, inuman talaga eh. No? O, babawi ako sa'yo, sis, ha?
Talaga itong purado bukas.
Ma'am, pa-picture daw, ma'am!
Bukas susunod.
Ay, picture tayo, ma'am. Bilis! Why, di na vlog? Ah, dali na. Ay na. Okay, pa-picture daw, ma'am.
Hello. Gumaganda yung inaanak ko, ah.
Ito, ma'am. Sana hindi nakasama yung ina.
Uy, maganda kaya itong aking ano, mare.
<laughs> Ninang, oh. Ninang, oh.
Maganda yung inaanak ko.
Hindi ka nag-bless?
Parang kamukha ko ng bata ako, ah.
Ay, mga ina, ano, ninang ng bayan.
Uy,
Ninang.
Ang sexy mo talaga ngayon, madam.
Hindi nga ako humihinga. Bye-bye. Bye, pinakapogi. Hi, Bes. Welcome sa. Bye.
Hello po.
Bye-bye.
Si Kagawa.
Hintayin natin si Hello. Bye-bye ulit. Oo nga. Sige pa.
Pero ako hindi pa nagpupunta rito. Hindi pa ako nagpupunta.
Nagpunta na.
Alam ko na kalidoy na yung isa. Kaya, ay, sa puso mo na.
Pero pinupuntahan ko sa spa.
O, pero ako nakita ko ang pangalan mo doon.
Talaga? Di ba pinupuntahan natin to?
Kasi tinatanong ko, kasi kagabi nagpunta ako doon the last night na. Pero nakita na ako ng isang araw.
Nakikita na tayo.
Ito yung hinahanap mo. Ang sabi na kaya nag-PPM sa'yo.
So, kilala ko yung mga.
Oo naman.
Ano? Sa susunod, babalik kami ni Kagawad Ruby may champurado.
May champorado.
Oo, champurado.
Boto? Para naman naboto.
Oh.
Hindi, mahal ka ng mga bata rito. Tsaka si ano? Si oo, nahanap ng mga bata.
Mocha. Bye! Po! Magandang hapon!
No.
Ha?
Tignan mo yung sticker.
Oo nga, nandyan pa!
Kasi inaasinta nila ng bola. <laughs>
<laughs> Inaasinta niyo si Apple, ah?
Para nakapagbahay ka na.
Oo nga, kaya...
Sabi nga ng anak mo, anak.
Hindi. Bye-bye! Bye-bye, madam.
<laughs> Pero nakita ko yung...
Kahit anong gawin niyo, pupunta kami. Okay! Bye!
Makatawag pa ng tropa.
O, mga tropa
Oo, kumakatawag eh, no? Apple! Apple!
Yun ba yung inaasinta nila?
<laughs>
Bye, Nieto! Bye, Daddy!
Ito bumungad sa kanila. Kasi nag-ikot ako kagabi.
Hawak kamay! May bago tayong kanta, be, ah. Distrito 3. Pumasok ka?
Diba?
Bye!
Bye-bye!
Ano to? Yes, Jaya!
Nakalabas na pala to.
Yes, sabi ko sa'yo, di ba? Nagpunta ako nung nakaraan.
Nag-DSWD kaya yan?
Oo nga, ba't ka nag-BSW ba? Ha?
Para iuwi ko na to, oh.
Yung mga apo ko yan, mga apo ko yan.
Naka...
Yung dalawang yan, ito lang.
Okay. Okay. One, two, three. Isa pa po. One, two, three.
Lagi ka binabanggit yan to, idol. Ano, namatay.
Kayo, mami. Sige po, picture.
Hindi, marami na kaming picture na.
Marami na kaming picture. Ay, ano ba yun? Uy, ay, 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 ano, Audrey! Audrey, mabigat ka na.
Eh, lo picture mo naman kami.
Hindi ka mabigat eh.
Wala yung cellphone ko to eh.
Ah, sige.
Yun yun namin.
Nainggit si Mayumi.
Hi, Mayumi! Ay, wala ka! Solo ko siya! Solo ko siya!
Inanggit si Mayumi ah.
Solo ko siya!
Kim, bakit naka-makeup ka?
Wala lang, eh. Ayaw mo nun, fresh?
Oh.
Ulit din.
<laughs> Makulit to, no? Makulit.
Ako naman, Mi. Ako yun, ako yun. Nandito ako, Mi.
Oh, babalik ako. Gusto niyo pag bumalik ako, may ganito na ako, tapos maglaro tayo ng mga.
Apa.
Ako rin may bangs.
Ah, complete na. Nakita na kaming tatlo.
Di ba? Nagkita.
Dati. Complete na.
Ganyan, pag nagupit tayo,
Nagkita pa kami ni Alpo.